Hello guys, ngayon, may gusto lang akong ikwento. Tungkol to sa mga kaibigan na akala mo totoo. Pero kapag nakatalikod ka na, ikaw pala yung pinag-uusapan. Kaya tandaan mo, huwag kang basta-basta nagtitiwala. Hindi lahat ng kasama mo, kampi mo. Sa harap mo, mabait. Sa likod mo, puro paninira. Mas mabuti pa, mag-isa ka na lang. Kasi sa dulo, sarili mo lang ang talagang kakampi mo. Mas mahigit sa buhay, pati sa laro. Minsan, wala kang kakampi. Minsan ang sakit, kasi hindi ka naman talaga kaibigan. Ginagamit ka lang nila, pero huwag kang magpapakatanga, hindi porket lagi silang nandyan. E totoo na sila, oo may mga totoo pa rin kaibigan. Pero mag-ingat ka, lalo na kung hindi mo pa sila ganap na kilala. Minsan, kahit matagal na kayong magkasama, kahit ilang taon na ang lumipas, siya pa rin pala ang unang tatalikod sa'yo. Sa harap mo, kakampi. Pero sa likod mo, kalaban. Yung tipong sabay kayong tumawa. Pero nung wala ka, ikaw na pala ang pinagtatawanan. Kaya ngayon, natuto na ako. Hindi na ako mabilis magtiwala. Mas pipiliin ko pa maglaro mag-isa kaysa sumama sa mga traidor. Kasi sa dulo, wala kang ibang maaasahan, kundi sarili mo lang. Salamat sa panonood mga tropa. Sana may natutunan kayo, at sana na-enjoy nyo ang kwento. Huwag niyong kalimutan mag-follow at mag-subscribe sa LordzilPH.